Hello guys, welcome back to my channel. Magandang umaga sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, magandang umaga. Lahat ng mga silent viewer, magandang umaga na rin sa inyo lahat guys. Lahat ng mga kababayan natin OFW, magandang umaga. Dito pala kami ngayon natulog sa bangka guys. Binantayan namin yung bangka. Ay yung paglabas ni Pipito, dito kami natulog guys. Shout out pala sa ano, sa mga Dagala dyan sa Bisaya, lalo dyan sa Leyte, Ligala family at saka mga Undi family dyan guys. Lahat dyan mga Undi family dyan sa Fortes,
May hindi pa naman sa Dulugan, sa Sursing.
Sa Dulugan at saka sa Manban, dyan na, mega mega shout out lang sa inyo lahat guys. Maraming tubig guys. Unti lang tubig guys. Yan. Dito lahat guys nakatago yung mga pangulong guys sa ano, sa Santa Cruz dito. Nakatago sila guys. Yan oh, doon sa gilid guys oh. Medyo kalma kalma ng hangin guys, wala nang hangin. Kumalma na guys. Tahimik na yung mga paligid guys oh. Oh, yan oh. Kalmadang kalmada na guys. Oh, yan oh. Yan ang mga pangulong guys nagtago dito guys. Yan oh. Yan. Yan na guys, oh, yan oh. Yan guys, ah, bakal yan guys doon oh. Ayan oh. Yan na guys, pauwi na kami guys. Yan na oh.
Sarado to yung ano, pinto, yung bila.
Oo, oh, kunin sarado. Ano?
Ayun oh.
Bantay kami sa lansa mga bangka guys.
Bantay kami sa bangka guys. Pag tigbagyo guys. Mahirap pabayaan guys. Dito kami namumuhay sa lightboat. Eh, kung mawala yung lightboat guys, wala na kami makakain guys. Kasi doon kami kumikita guys. Kaya hindi namin pabayaan yung lightboat. Ikaw ay siya.
Magandang panahon na.
Ayun. Shout out sa mga muskiti sa Leyte guys. Sa Rangumba, sa Davao guys. Bituon daw. Oh, yan guys oh. <laughs> Ayun guys, oh, yan guys.
Buti ko wala bang hangin kagabi no?
Ayun guys.
Wala na, wala na.
Wala na guys. Ayun guys, oh. Ayun guys.
Wala na, dapli na ni guys, kay mga pita.
Mga pi guys. <laughs> Mga pi, mga pi. <laughs> Ayun ang kapitan guys, oh, nakakulay green guys. Shout out sa Sintino, sa Leyte guys, mga Sintino guys. Ayun si Milak Sintino guys. Ayun oh, yan ang kapitan sa Ilawan guys. Ayan. Ayan guys, oh, kapitan namin yan guys, oh, yan oh. Ayan.
Yan oh, nagre-repair sila guys ng lambat guys. Yan oh.
Magre-repair kami, ayun oh.
Si ang master guys, yan oh, yan nakadilaw guys.
Guys.
Yan oh.
Mga kasamahan.
Mga kasamahan niya guys, yan oh. Nag ano pa ng atip niya guys sa yung bubong niya guys.
Nasira ng
Binagyo lalo yung isa guys, oh yun oh, yun nakaupo guys, yun na nakasando ng pula guys, yan.
Master cutter yan.
Master cutter yan guys. Lalo yung nakasombrero guys, oh. Yan oh. <laughs>
Mga banggitan yan. Mga
Banggitan pukutiro yan guys, yan oh.
mahusay yan, mahusay.
Galing sa ano to guys, sa Hong Kong.
Taiwanese.
<laughs>
Vietnam yan. Para mag-repair ng
Yung sombrero niyan, galing
Oh, yan oh, Vietnamese yan guys. <laughs>
Nagsisimula na.
Nagsisimula na sila guys. Ay, ano na guys, alas 6 na guys. Bagong-bago to guys na lambat guys, ilan ni repair guys.
Ang gumagawa, mga bago-bago din mukha.
Mga bago ding mukha ito lalo na ito guys oh.
Ito guys, parang naglubot.
Yan ang lumang.
Parang naglubot guys.
Oh, nilas lagi tiwas sa
Iloy.
I know gold is not enough.
She's a